Sa detalye ng ating mga balita, inaasahan ang pagpasok sa Philippine Area of Responsibility ng Tropical Storm Halong. Bibigyan ito ng local name na Quedan. Ayon sa PAGASA, masyado pang malayo sa P A R ang Tropical Storm Halong. Huli itong namataan sa layong two thousand one hundred fifty kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon, pero dahan-dahang kumikilos naman pahilagang kanluran. Ito ay may taglay na lakas na hanging pitungput limang kilometro bawat oras malapit sa gitna. Ang pagbugso umaabot ng siyam na pung kilometro bawat oras. Ayon sa PAGASA, bagamat may posibilidad na hatakin ng high-pressure area si Halong para lumihis ng Pilipinas, may isa pang high-pressure area malapit naman sa mainland China at maaaring maging sanhi ng paglipat ng bagyo patungong westward o nasa paligid ng P A R. Kung sakaling pumasok ng teritoryo ng Pilipinas ang Tropical Storm Halong, ito itatawagin nga sa pangalang Quedan. Samantala, ang Typhoon Matmo naman, ito yung dating bagyong Polo, ang nagpalakas sa southwest monsoon o habagat na nagdudulot ng mga pagulan sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon. Nagbabala ang PAGASA ng mga pagbahat landslide sa mga lugar na makakaranas ng malakas na pagulan kabilang ang Zambales, Bulacan, Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija. Tatlong minuto na makalipas ang alas singko ng umaga, kasama na natin si Ka Obet Badrina mula sa PAGASA. Ka Obet, good morning.
Magandang umaga po, Sir Angel. Magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig po sa atin ngayon, mga taga-subaybay natin. Wala po tayong bagyo ngayon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat meron pong uh, bagyo sa labas ng P A R, ito po si Severe Tropical Storm Halong. Uh, international name niya po yan. Sa ngayon, maliit pa rin yung chance na ito'y pumasok ng P A R. At kung pumasok man, hindi natin ito inaasahan na lalapit sa ating bansa. So wala itong magiging epekto sa ating uh, lagay ng panahon po. Sa ngayon po, Intertropical Convergence o I T C Z nakaka-apekto sa Southern Mindanao. Kaya po malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa bahagi ng uh, Zamboanga Peninsula at B A R M. Dito sa Metro Manila at nalabing bahagi ng ating bansa, uh, generally fair weather po. O, sa kabuuan ay mas maaliwalas sa panahon na mararanasan, pero posible pa rin ang mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. At wala rin po tayo nakataas sa gale warning uh, sa anumang bahagi po ng ating mga baybay dagat. So maaari po malawat yung mga sasakyang pandagat, Sir Angel. So yan po.
Ka Obet, an- ano, anong, anong timetable na inaasahan natin kung sakasakaling papasok si uh, Halong?
Yes po, sir. Ah, posible po baka by tomorrow po, pero kung magno-northward na kasi ito, so hindi na po ito papasok ng P A R.
Eh? Oh, kaya lang, ma- malakas pa rin ba yung high pressure area na pumipigil sa kanya?
Ah, sa ngayon po, opo, no, ito po yung uh, in-expect natin na ito yung magtutulak sa kanya pa north.
Sana nga, ano ha? Oh, ay hindi, sana nga. <laughs> Ibig sabihin, <laughs> sana nga hindi na tumama.
Opo, tama. Tama na po sinabi niya. Sana nga itulak na po siya pa north para lumayo na po.
Oo, para lumayo na. Ano, oo, Ka Obet, maraming salamat ha.
Opo. Maraming salamat po. Magandang umaga.
Ingat daw. Si uh, Ka Obet Badrina mula po sa PAGASA. Nananawagan naman.